Yung mga karabas, isusukatan na yung bangka namin. Dito na sila.
Pinataasan din to yan, ah.
Pa.
Pinataasan na lang din, ah. Ito talaga yung ano niya. Ito.
Dati na po yan talaga. Ganyan na talaga ang pagyayari na yan.
Hindi, wait lang. Kasi para hindi siya ganun kataas ang mangyayari sa kanya. Stick ka dyan niya. Kasi dugtong na lang to. Dito ko lang siya sukatin.
Sa taas siguro, boss, dito ko magano. Dito yung buo niya eh. Dito sa harap nito. Hindi man ano.
Yan pangalawa.
Opo.
Siguro.
Yung taas niya.
Balik. Yan na yan. Ayan ang ano niya.
Yan ang taas niya talaga.
Tapat lang rin yan doon sa ano. Ganun lang din.
Opo. Kasi kaya pag dito ko mag ano, may kamaruti naman sa taas niya.
Ito parehas lang rin yun doon.
Yan ang katawan talaga.
Ito parehas lang rin yun doon ba?
Oh, ito katawan. Yan.
Yan ang katawan na talaga niya.
Doon na ako magkuha, Erp eh.
Oo.
Ito, dugtong lang kasi ito eh.
Oh, dugtong lang yan. Oh, yan.
Pangat na lang ito eh. Talagang original niya, no?
Ha? May naghanap daw. Wanted outside.
Ito, pag nag-arya oh.
Life jacket.
Ano niyo?
Yan na yan talaga taas niya.
58 lang, Erp. Okay na, sir?
Okay na.
Oh. Ay, paabot nga ako ng bag ko tayo. Yan po. Yan.
Ayos ah.
Tapos na pa yan. Okay na yan, sir.
Oh, sige. Salamat sir ah.
Thank you po. Thank you po.
Eh, gupit ka na para maka... Ano na rin ako.
Ayan o. Guntingin natin yung iwakin.
Iwakin. <laughs> Tapos tayo, iwakin din. <laughs>
Iwakin din. Para maghiwalay sila dalawa.
Ah, naghiwalay.
Maghiwalay na.
Ibig sabihin naghiwalay na, mag-asawa.
Mag-asawa kasi ito. Best friend kasi ito ang dalawa na to eh. Kaya paghiwalayin ko. Ikaw muna dyan, coach. Ako muna dito magagunting. Kahit ano.
Ayan, pag nagupit mo yan, may ano ko na.
Mga kasa.
Kasa ko na.
Ano to?
Iwakin to ang labanan, mga karabas.
Iyakin na naman ah.
<laughs> Wala, may sakit si Kap eh. Si Jimar naman.
Nigsabwit.
<laughs> Big sampuit pero nilalakad niya ang restaurant ng bangka <laughs> ng Raptor Boys. <laughs> Para walang huli mga karabas. Wala ng restro. Dami kang mag-asawang pahiwalayin. <laughs>
Kasal nga, gaywalay. Ito na magkaibigan lang, hindi maghiwalay.
Sabi ni Kap.
Oo. Tayo nga, magkilala lang, hindi maghiwalay. Kasal nga, gaywalay eh.
Delivery boy! Ay! Thanks!
Gintira ko ng ulam yung dalawa. Si Jer, bago si Lalab, kakain niya.
Ha? Diraan mo? Dapat hindi na eh. <laughs> Maga pa man. Kain. Ah, kaya tayo. Ito muna yan eh.
Ha?
Tago muna dito.
Umaya na?
Hmm?
Aga pa?
Guys, ito niya, Pengs! Pengs, ito na,
Yun, umaya na?
Tago muna. Baka kainin ng aso.
Bagay ka pa lang, alas.
<laughs> Maga pa.
Ayos pa lang.
Kumusta?
Ayos lang.
<laughs>
Oh, Pengs. Sa'yong gunting. Sa'yong kawil.
Sige.
Ayan mga karabas, tatlo na kami, mga bira.
Tatlong toro. Oh, dahil pala.
Nakatapos na ng ano, luto si Pings G.
Aga pa pala no? Alas 10 pa lang pala. Kala ko.
Karabas, umpisa na tayo kon. Kasa. Para <laughs> hindi ah.
Anong kasain mo? Barel? Ano?
Kita ang.
Oo. Managin mo, pati ako nakaisip ng masama eh. Ako kung ano ang kasain mo eh.
Para habang nagatali ng iba. Ano ano na, i-set ko na. Nipis pala to, Ping. Na nipis. Na dalawang araw to mga karabas.
Akin to Karas, pakyawin ko to. Sa kanya, pakyaw, sa kanya rin yan eh. Kanya-kanyang pakyawan dito mga karabas. Bahala na siya, bahala na rin ako dito sa akin.
Espanya.
Kaya yung karabas kinaano sa tubig. Para hindi sa magingit.
Mahigpit.
Para maging hipit.
Pahingi. Habang wala pang kahon mga karabas, dito muna. Para pag may kahon na, di sinsay na lang. Trigger dyan, Pengs.
Ha?
Sat karate.
Ha?
Isa lampas ha, bunganga, para lunok daw. Mga karabas. <laughs> Mga karabas. Ubos na yata isang labay. Pa-update na rin, pa-update ang kamay. Unang sabak. <laughs>
Thanks.
Aroy, akin dami pa oh.
Ay.
Aroy, mga karabas. Oh.
Hindi pa yan, meron pa.
Aroy, dalawang araw pa to.
Yun, ubos na nga. Isang labay. One labay.
Ay, ito na.
Ay, sino kamustahan mo doon?
Amo na, ron lang rin sa amin. Ako lang.
Kala ko yung dito.
Katuwaan lang ba?
Ay, pag dito kasi matutuli na rin sila sa lupa ko dyan eh.
Wala pa kasi mga city media dito. Puro mga malaking makina.
Hindi, meron naman lang.
Ano mga karabas?
Doon sa
Luto na pala doon? Thanks.
Yung ulam, gintira ko dalawa nating sa nagbiyahe pa eh.
Wow.
Yung ulam ko kagabi manok.
Ayan, ano yan?
Ano yan? Tinapay.
Uy!
Bebe, kayo.
Lagay ka dyan lahat. Lagay niya sa harap para... Labi na.
Kanto yung kataas ng kanto manok tinatira. Kagabi. O sige, ito, bigol.
Na? Oh, yeah. Ay.
Alas 12 makakain.
Sirit. Ano, kain? Ano? Ano?
Aroy, tinaktak ni Coach.
Wala na. Ubos ng mga karabas. <laughs> Sayang baka mapanis mga karabas. Di ba lima panis kung dito dyan?
Dami kain si Coach, oh. Kaya katawan niya, baka bukas to, parang kalabaw ng katawan nito. Oh, tingnan mo baga mga karabas, oh. Oh, lusot niya, oh. Oh.
Aba. Kuhain po naman po. Ha?
Sayang ay baka mapanis. Di ba lima panis dito na dyan?
Pengs, anak wage.
Coach. <laughs>
Atasan?
Ha?
Tagbatuan?
Taga Barangay Batuhan.
Bato.
Kami nawit.
Kami namin. San Jose, Occidental Mindoro.
San Jose. Aroy. Aroy.
Sarap mga karabas. Ganado.
Yung dalawa mga kapatid mga dating, mga alas 12 pa yun.
Bantay natin ang subo niya.
Kain bahay pa yun.
Hmm? Kasi.
Pag labay na yan.
Pangalawang ano? Dalawang labay na mga karabas. Pero mo ganun lang ha. Pitik-pitik lang.
Mga karabas, pang walong kahon na. May dalawa pa natira.
Hey, dito.
Ito, isang bungkos.
Dami. Dami kawil. Dami kawil ah.
800. 800 piraso yan pag naubos.
Ang 10 box.
Oo.
Haba din pala, no?
Chinta yan eh.
Oo, sinta.
What's ang box?
Haba, haba yan pag hinulog. Ay, oo, dalang eh.
Ay oh. 1.7 milya.
Dalang.
Ang isang milya, malayo takbo eh.
Ay, oh.
Isang milya.
Pinakamixin namin dyan. Isang milyat kalate.
Kaya mo ni Bunso ay pag hinulog namin yung aming pandamulag, hindi kita ay ng placer ay. <laughs> Pandamulag tawagin namin yan eh, yung kita. Hindi kita ang placer ah.
Nagit 2 milya siguro yun.
Oo, haba eh. Tigdalawang di pa ba eh?
Gamit na tayo ng guantes. Update na sa kamay. <laughs>
Wala pa nga sa tubig yan, masakit na. <laughs> Lalo na sa tubig yan, matigas na patakin.
Yan ba?
Tagalang batak, kulit yan eh. Apo.
Uy, bagong pintura pala to.
Didikit-dikit ay.
Bagong pintura.
Ay, dikit yan sa nylon.
Tawag mo?
Nagtatanggalan man.
Tawag? Tawag?
Bilad muna natin, mga karabas.
Oh, abi na eh, dala nila ang tikin eh.
Nagdikit.
Hindi. Hindi na kita uli.
Ito, Pengs. Ito.
Yan, oo. Sabi ko sa'yo eh.
Yan.
Bed na to, Pengs.
Sobra pa sa bayad dyan.
<laughs>
Ayun mga kaharabas, eh,
Kararating mo lang eh. Kawak ka dyan. Mabinat ka ba ka? <laughs>
kaya nga eh. Hindi, ibaba na lang namin ito bukas.
Ah.
Hindi tiningnan yung papel namin eh, bago kasi.
Oh, dito sa namin.
Ibababa namin bukas bago nila gagalawin.
Dawi ang pagi, eh, lalaki.
Bagong CEO.
Eh, ibaba sana namin ngayon kasi
Kailangan
Isang kilo pa dala eh.
malakas ang ano, ang gulong. Baka madali si Raptor Boys.
Dawi nga ang luba na.
tingnan ng ano?
Pero okay na sa ano na lang.
Kailangan tingnan ng maritime. Ang bangka. Bago daw kasi.
Tsaka bagong CEO din dyan ngayon.
Oo.
Kasi
Kala ko ba noon?
Tsaka bago rin kasi naglalakad mga karabas.
Picture lang ito?
Pag bago daw talaga.
<laughs> Roger mo di ay.
Puro bago.
May hari na. May hari na daw. <laughs>
Salamat kay Sis Love. Sinamahan niya ako sa classes ng ano, ng Raptor Boys.
Grabe no, may bangka na siya no.
May bangka na ako.
Bangka na ako.
Salamat kay Busing ah.
Salamat sa pagpangalan.
Salamat sa pagtitiwala. So okay na, tingnan na lang bukas.
Dala ng Coast Guard.
Yun na lang.
Ako lang hindi okay kasakit ang ulo ko eh.
Tama pakiramdam na yan.
Wala naman ang ulo.
Tama pakiramdam kanina pa yung umaga. Baka pakiramdam niya.
Si Captain baldado din eh.
Ewan nga, bukas ako kung makabangon to.
Ibang ano na.
Ah, kakamantalin to. Magana. Kaya alam mo natin, magpagaling.
Ang pirma siyang mag-ano doon.
Oo, pirma ko kailangan ako dun eh. Akin bangka kasi to.
<laughs> Kay Jimar Bangka.
Rinig mo, Max? <laughs>
Hindi, meron din siya doon.
Ah, meron na?
Siya ang panday. <laughs>
Siya ang panday.
Roy!
Uy, Roger.
Uy, Roger! <laughs>
<laughs>
Ay, sikat ka pa.
Yun, tatlong labay na mga karabas. Panlima, balda na.
Mo,
Ganyan. Tara mo.
Panglima, hapdi na.
walang dalang mga pagbuanan, wala.
Obligasyon ko. Kay Costa lang natira.
Buti pa hindi kita tinulungan kanina. <laughs>
Bago ay daw. Bili sila ko
Sa'yo.
Yun lang pala obligasyon mo.
sawa.
Mo.
Ay, ay. Diyan lang ako.
Oh, kay Pixie tapos na rin.
Babae.
Next.
Puro lang ini yung nilgater ko.
Gusto ko.
Puro na?
Puro na oh, daming din.
Bakit ha? Asawa ko yan.
Puro na nilgater.
Buti pa. Buti pang nylon, ginagupit, ang kuko wala.
Ay, hindi kasi nag-iis lang ng ano? Na nilang nagsyon. Makita mo lang yan ang mag-S, ang magsuot ng sisig. Dito nakalagay dito, Neos.
Ilang ano na yan?
Dati na nung kanto karton.
Pang ilang labay na yan, Brad?
Mga kwintas, oh, malalaki.
Apat.
Apat?
Ah.
Isang labay pa?
Sa labay bata na.
Sa kasal.
1 kilo.
Isang kilo?
Pero pag doon lang sa kanila, hindi mo makita ang bayo. Kahit lahat ng ano, buwangin.
Maubos yan, 1 kilo pa. Isang kitang na yan.
Tambak sa playa.
Bali 2 kilo.
Isang kitang na?
Bawat isang kitang.
Isang kilo?
Sabi nga nung insect, sabi
2 kilo.
2 kilo?
nila nung insect, parang bago pa lang dito sa
Oh, bawat isang kitang.
Buya na lang bilhin natin bukas.
Oh, buyan lang.
parang bago dito ah.
Dali naman yan.
Sabi sabi ko,
Po. Yung plat na ano yun, no?
Oh, pag-reserva yan.
sabi nakabayad yan, kay Bilibili.
Reserba, isa. Dalawa di ba yan?
Bilibili, no?
Ang isa dyan, kabitan pa rin yan.
Ang kanyang daw ang hardware, wala pa sa
Kasi dalawang kitang ang i-ano natin. Kaya kung madaling araw, may pang ano.
Secret millionaire daw.
Thanks. Ano pa hinintay natin?
Sabi daw yung
Ha?
Oh, na tayo. Tapos na sa atin eh.
sampak sa kinatindas ko
Eh, siya matira dito.
Dog.
Ay ngayon.
Dali ko sa bahay ang bangka na to.
Baba mo yun, kaya mo baba.
Dala mo eh.
<laughs>
Huwag yung bangkang dalhin mo, yung nylon ang dalhin doon.
Sampalok.
May nampa.
Kaya pa sandal kaya matanda.
Ay!
Matanda na ako. Yung batang ako Kaya na yan sa palok.
Palaban yata. Oo, palaban yata ako dito ah, mga karabas. Boss, hintuan ko na lang to.
Wala na ba na? Naisip ganito yung kapira,
Sila na lang magpatuloy.
Pasensya ka, hindi kami marunong na yan.
yung
Nagpaturo kami sa'yo, ayaw mo turuan.
namangay siya doon.
<laughs> Roger.
Tapos ngayon, mag-ano ka?
Para siguro ay nakabay.
Pag nagmaga na yung kamay mo, bago kami magpalit.
Kita mo ang
Iyak na.
Ano, gumantes ka dyan?
barko Pangulong.
Gloves?
Sedikit, Brad.
Ha?
Ito, tanggalin na ba ito?
Didikit?
Ito, tanggalin, no?
Sariwa pa.
Huwag mo tanggalin, magadulas yan pag tinanggal mo.
Buya ng mga sa laot.
Nadikit ka nylon. Dapat pa ganyan, no?
Yan nga maganda, gadikit.
Sariwa pa nga.
Dapat pa ganyan, no? Yan, no?
Pangit yan.
Wala na siya.
Yan nga ang kapadikit eh, para hindi magdulas.
Dati ko mga
Ganyan yan, walang madulas yan.
dalawa-dalawa na.
Okay.
Sariwa pa kasi. Tuloy.
Sino lang na naiwan natin?
Tanga-tanga kayo, kamo. Tanga-tanga kayo.
Wala ka sa mga reserver.
Bye. Next.
Wala, kulang ibigay sa akin mo eh.
Coach.
Merienda na, merienda na.
Ayos lang, mapdi na.
Taas na to.
Ayos lang.
Isang akalating mandala na tapos ni Coach.
May labak sa Mags, bilis na yun.
Saka, nakababa naman na.
May kalati pa.
Il!
Oo,
So!
Oo, may dalawa na.
Oh, isang rim yan? Isang rim yan bawat isang ano? Isang taon?
Ito yung sa to. Kasama to.
Huwag muna, buksan niyo muna oh.
Tawag ako!
Sige, sige.
Karna. Papa, pero may nyo. Wala?
Ang sukli oh, ito lang oh, dalawang piraso.
Yan ang Skyflakes.
Oh, dalawang piraso lang sukli.
Bawal to kay...
Merienda tayo mga harabas.
Ay, pwede dyan, harabas, pwede meron dyan, harabas.
Bawal kay Bipitik to.
Bawal yan? May pigsa.
Katakot din harabas, wala nagda.
Ay, huwag pa yun. Magalaki yan.
Pag naubos na ang isang Skyflakes, tawag na lang kainin at tigil sa harabas. <laughs>
Kok.
Kamali na sa pato, manok. Kontin mo na kung frequency tayo.
Ay, kare pagbato. Pagbato.
Kalapad-lapad ng bahura, doon pa sa lumot. Imbis ng gawin, dami di ba mga lumot na doon?
Kangkungan.
Kangkungan.
Ay, pagmanok.
Yun daw yun, mga dulawan, pulan, orange, na mga kulay.
Bakit? Paano? Paano?
Ay, di ba ang manok, di ba daming kulay? Yung bulik, maganda. Daming kulay.
Huwag na gano'n. Ito sek.
Siya, tapos kiskis pa. Kung pato, palutang-lutang lang yan.
Baboy ba? Baboy.
Na?
Baboy.
Ay, sige lang bungkal yan. <laughs> Bungkal na bungkal na. Baon yan. Walang laman, oh.
Ano sabi ng manok?
Ganyan, oh.
Pagbagsak, patay!
Tay. Pula. Kami nakapahinga ng mababa.
Magdamag daw.
Nahuli ka eh. Tayo magawa.
Ang galon man ang ginari na. Baka may bakal.
Yun na. Yun na.
Tapos na.
Yun na.
Uy! Thank you!
Uy! May isa pa.
Yes. Na. Last bull. Ah, last kawil. Last kawil pala. Hindi bull.
Sobrang kawil. Coach, sobrang kawil, coach.
Ha?
Sobrang kawil.
Para maging sobra, may 1 kilo pa doon.
Isang kilo pa.
Isang kilo pala.
Kabilang pisngi pa lang to.
Ito ba ko yun nasa 800
May isang rim na ba kaya?
Wala pa. Oh, pang isang rem mo.
Wala pa. Ay, may ano pa, isang kilo pa.
Oo.
Isang kilo pa.
Kabila pa lang to.
Kabila pa lang yan, kalahati pa yan.
Coach! Coach!
Wow, ito yung ating ano,
Kalahati isang kilo yan, isang kilo.
Ito yung ating ikakasa.
1 kilo pa yan.
May isang kilo pa yan. Pag inarema na yun, maiksi ba? May ito lang yan siguro at sementeryo.
Oo.
Ito mga karabas. Kumuta natin, baka lamigin.
Ito ba daan ang pusa, no?
Baka madala ng daga.
Sa takawil lah, gulo-gulo yan.
Dagang tao.
Tapos lagyan natin ng ano, pabigat.
Oh, Robert. Ito.
Ay,
Naligpit na kayo mga karabas, hapon na.
hindi.
Thanks, pasok mo nga yung ano yung Pengs, oh. Yung ano natin. Yung ano natin, Timon. Yun. Yan, pasok mo dito.
Nakapatong sa bato. Hindi, walang sagwan. Alam mo yung kasi. Dating ko sa bato eh.
Okay.
Ang layo ng tabi ng bato, mga ito ay.
Yun, yung pait na. Silyo pait.
Kanto ang malalim ng apat upang.
Yung cellphone.
Ano, cellphone, pasok mo.
Wag.
Oy.
Kain tayo, guys, guys.
Bahura ba ito papunta dito?
Kuhain lang apat.
Mababaw, malalim ng malalim.
Ang apat na kawayan.
Balik mo di ba yan? Yung ano na yan?
Pero
Oy!
Kanya.
naglabas yun eh. Yan sa tubig.
Balik mo di ba yan? Dito ilagay.
Ito?
Di, yung ano, kuhain lang. Balik mo di ba yan?